Magandang araw mga kaalam. So ngayong araw nga po mga kaalam ay nandito tayo sa ginanap na Islamic lecture na kung saan ang muhadir dito o ang lecturer ay walang iba kundi si Ustad Dondi Maulana. So dito nga pala ay naganap mga kaalam sa Masjid Ar-Rahman na kung saan pangalawang mosque na naipatayo dito sa Baseco Port Area, Manila. At syempre ang programang ito ay hatid sa atin ng Al-Akhawaton Nisa na kung saan grupo ng mga kababaihan dito sa Baseco Port Area, Manila na kung saan ang daming mga programang naidaos sa pamamagitan nila at pinakamaunlad na grupo ng kababaihan dito po sa Baseco, Manila. At ang tumatayong leader ng Al-Akhawaton Nisa dito po sa Baseco Port Area, Manila ay walang iba kundi si Bay Fatima Mamalangkay. So ang Al-Akhawaton Nisa nga po mga kaalam ay meron na pong dalawang chapter itong grupo na ito, masya Allah. Ang isa dito ay dito po mismo sa Baseco Port Area, Manila, which is dito nag-originate ang grupo na ito. At pangalawang chapter ay doon po sa Barangay San Dionisio, Parañaque City. At inshallah magkakaroon pa daw sila ng pangatlong chapter doon sa Pikit sa North Cotabato. So ito nga ay palatandaan na napakaunlad talaga ng organisasyon nila na ito. At syempre sa ginanap na programang ito ay nandyan din ang mga butihing ustad natin, ang butihing mga imam natin mula sa Metro Manila Imam and Preachers Association. At ganoon din na nandyan din si Sheikh Ibrahim Gamlud na kung saan marahil marami sa atin na nakakakilala na sa kanya through social media.
At yon.
At syempre kasama din niya dyan ang aming butihing mudir na si Sheikh Abdul Hamid Abdul Manan. At syempre yung nakahawak ng mic ay walang iba kundi ang ating guest speaker na walang iba kundi si Sheikh Dondi Maulana na freshly from Jordan.
At
Dito ay naispatan din natin ang grupo ng mga kabataan na ang Da'watul Huda na pinangunguluhan ni Salahuddin Abdul. So ang mga kabataan na ito ay napakasigasig, napakamasisipag kapag nagkaroon ng mga Islamic Symposium dito sa Baseco Port Area, Manila ay tumutulong talaga sila sa mga gawain dito. At nandito rin ang ibang mga jamaa mula sa kabi-kabilang mga mosque dito sa Baseco Port Area, Manila, at especially hindi mawawala dyan ang admin ng naturang Masjid Ar-Rahman na kung saan si Dato Andy Yusuf. At makikita naman natin dyan kung gaano kainteresado at kaseryoso ang ating butihing admin sa pakikinig sa lecture ng ating butihing ustad na si Sheikh Dondi Maulana. So ang tinalakay nga pala ng lecturer natin dito ay patungkol sa akida, which is napaka-importanteng talakayin at malaman ng bawat isa sa atin ito, at yung pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala.
So
So hindi ko na maididetalye ang buong lecture ni Ustad dito dahil nasa live naman natin yon. Kung gusto niyo mapakinggan, kung gusto niyo mapanood, ay bisitahin niyo lamang ang ating page dahil naka-upload to. At syempre pagkatapos ng lecture natin ay ayan, namigay na ang Al-Akhawaton Nisa ng mga pagkain para sa pananghalian ng bawat dumalo dito sa kanilang programa. So makikita natin dyan na tulong-tulong talaga sila dito sa pamimigay ng pagkain. Hindi sila nagsasarili sa bawat isa sa kanila. Which is nakakatuwa talagang makita na nagkakaisa sila sa mga ganitong gawain.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadsukur kang Allah, katatapos lang ng ating uh, Islamic lecture na ang nag, uh, nag-ano sa atin ay si Sheikh uh, Dondi Maulana. Nanggaling pa siya ng Jordan. Ito po ay napakahalagang uh, bagay dahil Uh, bamakot tanubo siya sa Leona Dunya. Kung sino po yung gusto uh, mag-chapter, uh, welcome po kayo, no?
Ilang ilang chapter na kayo ngayon?
Ah, bali una sa Baseco, tapos sa uh, inshallah taala sa Pikit, baka po ma-open na inshallah taala.
Sa Pigit. Pang ilan yun pag natuloy?
Ah, pang tatlo po.
Pang tatlo. Bali pangalawa yun sa Paranaque.
Opo.
So, ano masasabi niyo sa lahat po ng mga nakadalaw sa programa ninyo?
Ah, masasabi ko lang po, uh, sukran, uh, sukran po sa inyong lahat. Basta sama-sama ay uh, walang mahirap na gawin, no, kung nagkakaisa.
So, ano masasabi mo sa ginawang programa ngayon ng ating mga akhawat?
Alhamdulillah, at kami po ay natutuwa sa programang ito ng Akhwatun Nisa at kasabay nito kami ay tumulong sa kanila, alhamdulillah, para lang po sa pag-promote ng ating relihiyong Islam sa mga kabataan o kahit ano pa man pong mga edad. Patuloy po tayong manaliksik ng kahalam, kaalaman patungkol sa Islam nang tayo ay hindi mawala sa ating relihiyong Islam.
So bilang panghuli mga kaalam ay si Sheikh Ibrahim Mudasan Gemlud din pala ang nagsisilbing advisor o taga-lecture dito sa Akhawatun Nisa sa tuwing magkaklase sila. Kasama din niya ang aming butihing mudir na si Sheikh Abdul Hamid Abdul Manan. Simula nung naipatayo nga itong Akhawatun Nisa ay napakalaking naging epekto nito sa mga ummahat o sa mga nanay, especially sa mga nanay dito sa lugar namin, dahil yung mga dating nanay na hindi nakakapag-aral, walang kinalaman sa Islam, hindi masyadong maalam sa Islam, ay ngayon nakakapag-aral na sila, nalalaman na nila yung mga batas at yung mga karapatan nila sa kanilang asawa at yung mga karapatan ng asawa nila sa kanila. So sa mga gusto pong maging membro ng Al-Akhawaton Nisa ay ilalagay ko po sa comment section ang link ng kanilang page at doon po kayo mag-P M. Shukran. Assalamualaikum.